Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, kumusta ka na? Sa pagtutok natin sa kalusugan ng mga bata at kabataan, nabibigyan pansin din ba ang kalusugan ng kanilang pag-iisip o yung tinatawag po nating mental health? Kung ang sagot ninyo ay hindi, mukhang kailangan natin itong pansinin at pag-usapan. Tumaas kasi ang suicide rate sa mga kabataan noong 2023. Ayon po sa Unilab Foundation, may 404 na kaso daw ng completed suicide o pagpapatiwakal na nauwi sa kamatayan. Nasa 2,147 naman ang kaso ng attempted suicide o pagtatangkang magpakamatay. Noong Hunyo, pumirma ng kasunduan ang Commission on Higher Education o CHED at Unilab Foundation para sa training program ng mga guidance counselor, health staff at student leaders sa mga higher education institution para sa suicide awareness and prevention. Ayon kay CHED Chairperson Prospero de Vera III, ang pagpapaubaya sa mga guro ng mga isyu ng mental health ng mga estudyante gaya ng karaniwang ginagawa ay prone to mistakes, lalo na kung hindi sapat ang kakayahan ng mga guro na tugunan ang mga ito. Makatutulong sana ang hakbang na ito ng CHED para makatanggap ang mga estudyanteng nakakaranas ng mga issue related to mental health ng angkop na tugon mula sa mga trained individuals o professional experts. Hindi rin exempted sa mga mental health issues ang mga nasa murang edad sa totoo lang. Ayon sa Department of Education o DepEd, may 1,688 na kaso ng completed suicides at 7,892 na kaso ng attempted suicides sa mga estudyanteng nasa elementarya at high school mula 2017 hanggang 2023. Of course, kasama na dyan ang panahon ng COVID. Isa sa mga kakabit na isyu ng mental health na karaniwang hinaharap ng mga bata ay ang pambubuli. Ipinakita sa 2022 Program for International Student Assessment na isa sa bawat tatlong estudyanteng Pilipino ang nakaranas ng pambubuli at mayroon daw itong negatibong epekto sa kanilang pag-aaral. Dahil dito, kasabay ng mga mental health programs ng DepEd, kasalukuyang pinag-aaralan ang paggamit ng Filipino Social and Emotional Learning Competency Framework upang magabayan ang mga guro sa pagtuturo sa mga bata ng good social behavior na makakatulong sa pag-iwas sa pambubuli.
Ikaw ba'y nakaranas ng pambubuli, kapanalig? Mainam ang mga tugong ito sa pagpapahalaga sa mental health, lalo na sa mga bata, lalo na sa mga kabataan. Ang kalusugan ng kanilang pag-iisip ay konektado sa pagbuo ng kanilang pagkatao at kanilang pag-aaral. Ngunit hindi lang sa pangsariling kapakanan ang epekto ng maayos na mental health, kundi pati na rin sa pakikitungo ng bawat kabataan sa mga nasa paligid nila. Sa mensahe ni Pope Benedict XVI sa World Day of the Sick noong 2006, sinabi niyang kasabay ng paglitaw ng mga mental health illnesses ang posibilidad na masira ang social cohesion ng mga panlipunang institusyon tulad ng pamilya. Sa huli, mga kapanalig, hindi lamang sana sa mga paaralang bigyan pansin ang mental health ng mga bata at kabataan. Dapat itong magsimula sa tahanan pa lamang, sa ating sariling bahay. Maging sensitibo tayo sa kanilang mga dinaranas at nararamdaman. Kalingain natin sila bilang tanda ng ating pananampalataya. Tulad nga ng sinabi sa unang sulat sa Timoteo 5:8. Maaari nating simulan sa simpleng paraan ng pakikinig sa kanila ng walang pag-uusga upang maramdaman nilang may katuwang sila sa kanilang mga pinagdaraanan. Mental health is a serious issue, kapanalig. Naway bigyan natin ito ng seryosong pansin. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.